Sana nung una kitang makita, hindi na lang kita tiningnan sa iyong mga mata. Sana hindi ko na lang nakita ang lungkot na pilit mong tinatago ng saya. Yung labi mong ngumingiti, ngunit may matang nagkukubli ng lahat ng sakit at pighati. Sa mga mata mong nangungusap, maririnig ang mga katagang hindi mabigkas ng iyong mga bibig. Nakita ko ang tunay na ikaw. Ikaw na napapagod ng makiagaw. Sa bawat pagsigaw, sa mga pangarap mong hindi pa rin natatanaw. Ang tulad mong walang kasing sigla at mistulang tala sa paningin ng madla ay may kalungkutang nadarama na hindi nakikita ng iba. Ngunit nakita kita. Yung ikaw na hindi kilala ng iba. Nakita ko yung tunay mong anyo. Anyo ng pagkukunwaring lahat ay kaya mo. Isang tingin pa lang ay kalkulado ko na. Ang mga bakas, ang bawat patak ng mga luha, ang mga gabing ikay natutulala, sa mga kathang isip na sa'yo'y gumagambala. Hanggat maaari ay iiwasan ko na sana ang tumitig sa iyong mga mata. Mula kasi nung makita na kita, napaisip na lang ako bigla. Bakit parang mahalaga ka na? Lagi kitang kinakamusta, gusto kong lagi kang masaya. Kahit hindi na magsalita, alam kong may bagahe kang dinadala. Kahit hindi mo sabihin, kilala na kita. Gusto kitang alagaan sa abot ng makakaya. Ayaw kitang masaktan at saktan ng iba. Sa bawat pighiting nakikita ko sa iyong mga mata, nais kitang pasayahin sa tuwina. Ngunit hindi ko magawa. Dahil ako man din ay may kinukubli. Ang mga mata kong may palihim na minimithi, na hindi nakikita sapagkat nagkukunwari. Ngunit sa aking galaw ay hindi maitatanggi na mayroong itinatanggi. Naway mahanap mo na ang natatanging susi.